Good morning! Lilinisan ko ngayon yung baluarte ng aking mga manok. Kasi naiinip na sila dun sa loob. Gusto na nila ng bagong surroundings. Nung nakatamasa sila ng kalayaan dito, maya-maya pag umaga, umiiyak-iyak na sila, gusto na nilang lumabas. Kaya ngayon, linisin ko dito yung spot nila para maaliwalas. Alam niyo ba guys, na ngayong araw mismo, 2 weeks pa lang to sila. Tingnan niyo. May 2 weeks ba kayong ganyan din? Diba? Pangaraguldo. Yan sila. Oh. Safe and secured. Ngayon, kunin ko yung kanilang inuman. Pero bago ang lahat, ipapakita ko sa inyo. Tingnan niyo. Chik, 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 chik. Kung gaano ko siya kalaki. Wait lang, wait lang, wait lang. Guys, oh. Tara! 2 weeks. 2 weeks to 2 weeks. Imagine nyo. Gusto mo ba mababa? Kaya mo ba? Oh. Oh, kaya mo? Oh. Magugulo yung mga kapatid mo pag ganyan ka. Yung gold, kunin ko yung gold. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Oh. Kunin natin. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Tingnan niyo to. Wait lang. Yung balahibo niya sa leeg, sisiw pa. Pang sisiw pa talaga. Sisiw pa kasi talaga to eh. Ayan yun. Baba ka. Sige. Ayan siya. Oh. Siya yung pinaka naglabas ng pagiging gold niya. Oh, saglit lang. Tara, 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 tara. Balik na. Oh, <laughs> hinaabot siya. Ngayon, iniwan ko muna sila dito sa labas with the nature. Para hindi sila maingay sa bahay. Iyak sila ng iyak. Gusto nila magliwaliw. Eh, di naman sila pwedeng lumabas dyan sa galaan. Kasi hindi pa sila sanay. Baka kung saan lupalop magpunta. So, ito yung drinks nila is papalitan ko. Pero, itong ginagamit kong drinks sa kanila is yung Progen Z nila. Ang turo sa akin, 3 days na plain water tsaka 4 days na Progen Z.
Ngayon, di ba pag Saturday and Sunday nasa bahay ka, so maraming gagawin ngayon. Kaya plain water ang binibigay ko sa kanila kasi para pagkatapos ko sila malinis, lalagay ko na yung plain water nila, lalagay ko na yung pagkain, tapos go na ako sa mga gawaing bahay. Silang Saturday and Sunday, syempre. Tapos pagka Lunes, plain water ulit kasi pagpaalis ka pag Lunes, maraming flag raising yan madadaanan mo, so matatraffic ka. So ngayon, maaga kang dapat aalis. So, mabilis ang prepare ng pagkain, kumbaga, plain water at saka yung kanilang pagkain, ibigay mo na sa kanila pagkatapos malinis, tapos okay na. The next day naman, yung 4 days na Progen Z, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday is, ano na yan, relax time. Hindi naman masyadong relax ha, kasi papasok ka pa rin. Wala na kasing flag raising sa daan. So medyo meron ka mga good 20 minutes para magtimpla ng kanilang inumin. So, kaya ganun na, mayroon akong Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na pagpapainom sa kanila ng Progen Z. Yun ang aking time management na aking natutunan. O, di ba? Kukain talaga ng oras yung pagtitimpla nito. Kaya kailangan marunong ka mag time management. Sapat lang. Tapos mekos-mekos. Sobrang kain nila, tsaka kain tulog lang ginagawa nila. Tingnan nyo naman yung pinagtanggalan ko ng kanilang bahay. Kala mo, ang dami-daming sisiw na tumira. Itong drinks na to ng Progen Z, kaya mabilis na magpalaki sa kanila kasi mayroon itong chlorella growth factor. Ganun yun. Kaya tingnan nyo, bumulas na sila. Mayroon pa silang na-stretch na yung kanilang balat. Kaya yung kanilang balahibo, agwat-agwat na. Kasi parang pang isang buwan na sila eh. Pero 2 weeks babies pa lang sila. Wait lang. Ayun na yung drinks nyo, oh. Ay, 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 ay. Excuse me. Bawal kayong lumabas, ha? Okay. Tapos magdadagdag lang ako ng pagkain nila. Magdadagdag lang ako. Siyempre, yung kanilang baby stag booster na Thunderbird na pagkain nila ng aking gamit. Yun ang aming gamit kahit dati pa. Kahit yung mga ano, brown eggers. Basta pag babies. Excuse me.
Okay. Goods. Ngayon naman, aasikasuhin ko na yung kanilang lugar na kung saan sila ay nagpupupo. Ang dami nilang pupo. Kain, tulog, pupo. Yun ang ginagawa nila. Kaya punta na tayo, balik na tayo sa bahay. So guys, ito yung kanilang remembrance. Diba? Pangmarami yan, pangmarakalan na yan. May nagkwento sa akin, bakit ko daw pinapakita yung pupo pa ng mga manok? Eh, parte ng mga manok eh. So guys, itong pupo nila, ilalagay ko sa compost. Tapos yung box, ano na to, lalagay ko na dito sa aming basurahan. Pang-compost. Guys, tingnan niyo sila. Nagsasunbathing sila. Gusto nila yung ganyan. Gusto nila yung ganyan na panahon. Yung makikita nila yung kalangitan, makikita nila yung surroundings, tapos nagba-bask sila yung doon kung saan yung mainit. Tapos syempre, control nila. Sisilong na sila kung masyado nang mainit. Tapos pag masyado nang malamig, pupunta na sila sa arawan. Maganda yung spot na ito. Kasi nag-i-enjoy yung mga ano, chicks. Diba? Tingnan natin sila. Excuse me. Huwag na muna kayo mag-settle down, ha? Guguluhin ko na muna kayo. Papakita ko kayo sa kanila. Tara na. Dali. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Wow, kabait na. Oh, diba? Matimbang. Mabait. Oh. Saan ka pa? Diba, bebe? Mabait na. Oh. Kaya kung mag-aalaga kayo, pag maging hands-on kayo, magiging ganyan din. Yung mga brown eggers ko rin dati, pag hands-on talaga, hands-on naman kasi talaga doon. Sumusunod sila sa akin. Pero syempre, iba ngayon, di ba? Iba ngayon, kakit na. Oh. Balik na kita sa mga kapatid mo. Tara. Kasi andyan si Judge eh. Oh, smell, Judge. Smelling. Smelling the bati-bati. Anak na, ha? Tapos, ikaw, papakita kita sa kanila. Kasi, feeling ko dati ah, ano siya, babae. Tapos, parang hindi pala. Hindi ko sure eh. Oh.
Ay, saan ka pupunta? Ay, saan ka pupunta? Hindi ka pwedeng lumayo. Smell bati-bati ka kay Judging. Judge. Look, Judging. Smell bati-bati. <laughs> So guys, ganun kababait yung mga alaga ko. At sana, ganun din yung kababait yung mga alaga nyo. At saka, sana yung mga 2 weeks old chicks nyo, ganito rin kasisigla, ganito rin kalalaki. Yun ang aking experience gamit ang ProGen Z. Kaya yun ang aking manok adventure. Ito si Aling Mimay. Bye-bye. Bye-bye na kami. Bye-bye. Tara, balik na kita sa kapatid mo. Para makapag ano ka, fly away, fly away dito sa loob ng iyong bahay. Oh, oh.